Madali po ba kayong magalit? O napapansin niyo ba na nagiging madali kayong mairita sa inyong pang-araw-araw na buhay? Naglalakbay tayong lahat tungo sa buhay na banal. Kaya huwag tayong magalit sa isa't isa. Sa halip, pasulong na lumakad kasama ang ibang manlalakbay, ang ating mga kapatid, na may pagkabanayad, kapayapaan, paggalang at pagmamahal sa kapwa. At kung meron mang maganap sa daan ng ating paglalakbay, gaano man ito kagalit-galit ang pangyayaring ito, huwag pabayaang magkaroon ng poot sa iyong puso. Taglayin mo ang payo ni Jose sa Bible, Joseph, nang magpaalam siya sa kanyang mga kapatid. Ano ang sabi niya? Huwag kayong magkakagalit habang daan. Kaya, huwag pabayaang makapasok ni katiting na galit sa iyong puso. Iwaglit ng lubos, sabi ni San Agustin, ang kahit munting presensya ng galit, kahit pa tila ito ay may katwiran, kahit pa sa tingin natin may karapatan tayong magalit. Bakit po? Dahil kapag nakapasok ito sa ating puso, mahirap na itong bunutin o paalisin o patalsikin mula sa ating puso. Ang isang tuldok ay madaling nagiging isang haligi. Mananatili ito sa iyo kung hindi mo susundin ang payo ni San Pablo. At ano ba yung payo ni San Pablo? Sabi niya, huwag mong hayaan na lumubog ang araw na ikaw ay galit pa rin. Dahil kapag hinayaan mo ito, ang galit mo ay magiging poot. Yung anger, nagiging hatred, nagmamatigas. Kapag lalo pa itong pinakain o sinulsulan ng mga hinuha at imahinasyon, magiging imposible na makawala ka pa sa galit mo. Minsan, nagbiro ako sa aking pinsan. Kapag tayo ay tumanda na, wag na wag tayo mag-aaway. Kasi may nakikita po ako mga tao na namatay yung kamag-anak o kaibigan, hindi dumadalaw, hindi nakikipaglibing. Bakit? Kasi may dala pa ring sama ng loob. Pinakamainam na iwasan ang galit kaysa labanan ito pagkatapos. Dahil kapag binigyan mo ng isang pulgada ang galit, madali itong humaba sa isang milya. Sa maghapong ito, sabihin mo sa iyong sarili, huwag ka nang magalit. Huwag ka nang magalit, kapatid.